At sa wakas nga ngayon ay napuno ko na ang aking ipapakargo sa Pilipinas. Bali, ang diskarte pala guys dito kung magpapakargo kayo ay huwag niyong biglayin ang pamimili. Bumili lang kayo pag may nakita kayong sales at pauti-uti lang muna para hindi mabigat sa bulsa. Halos isang taon ko ring pinam- inipon ang aking ipapadala sa Pilipinas kasi pag bumili ka ng bultuhan at magpapadala ka, super bigat sa bulsa kasi mahal na rin dito ang bilihin.
So yun na nga guys. So yun na nga guys ang ating ipapabagahe ngayon.
Pero pinilit kong bumili para matikman naman ng aking mga pamilya sa Pilipinas ang mga item dito sa Saudi Arabia.
Yung mga good items natin na family.
So bali bumili rin ako ng mga sabon at mga lotion at shampoo.
So yun na guys yung ating.
So ayan pala guys, so bali kung magpapakargo pala kayo ay uh, mas maganda kung unti-untiin ninyo at uh, piliin nyo yung mga item na wala sa Pilipinas. Pero may nabili rin ako ng mga ilan-ilan na available sa Pilipinas kasi dito nga ay mura lang mo mabibili dito. So ganito pala guys pag magpapabagahe at lalo't marami kayong mga kapatid na bibigyan. So mas maganda kung nilalagyan nyo na ng pangalan ang bawat isa para walang inggitan at wala kayong makaligtaan na bibigyan. So ganun pala lagi ang ginagawa ko guys pag magpapabagahe. At yung pambigay naman sa mga kapitbahay or kamag-anak, eh kung meron man umover or lumabi sa amin ay pamimigay na lang din namin. Kasi syempre unahin ko munang mabigyan ng aking mga kapatid at ang aking mga magulang bago ang ibang tao kasi mas priority ko sila. So bali guys, kung pala magpapabagahe kayo, lagyan nyo rin ng mga tape ang ibabaw ng mga lotion and shampoo at yung mga liquid na pwedeng tumaga sa box ninyo para hindi sumabog.
So yan guys, ilalagay na natin yung mga item
So tip lang yun guys. So bali natapos na pala ako maglagay ng sealed sa mga item na ipapabagahe natin.
imerex. So sobrang laki pala niyan, napakalaki.
So i-arrange naman natin siya sa drum at lalagay muna natin ng uh, makapal na tela yung ilalim niya.
Ating
So ayan pala guys yung aking ginawa ko pala guys, nilagay ko yung mga sabon at pwedeng umamuyan sa mga pagkain nating ilalagay sa loob.
So yan guys, yung mga sabon nilagay natin sa timba para hindi mangamoy.
So inilagay ko pala siya sa isang sa loob ng isang maliit na timba para nga hindi mangamoy sa ibang item na ilalagay natin. Bali, tinulungan na pala ako ng kasama ko na maglagay ng mga gamit sa loob ng drum na ating ipapabagahe. Bali guys, nilagay ko na lang din yung mga lumang gamit ko, lalo na yung mga damit at sapatos na hindi na kasya sa akin at magagamit pa rin ng mga kapatid ko sa Pilipinas. So ganun pala guys, kailangan mo sumampa para talaga maisiksik mo yung mga gamit na dapat isiksik at para sulit yung padala ng drum. So sulitin nyo talaga yung bawat space kung ano yung maisisiksik nyo sa mga available na space dyan sa loob ng drum. So buti na lang din tinulungan niya ako ng kasama ko na magpatas na yan kasi hindi mo talaga masyadong ma-arrange pag wala kang katulong. So ayan, talagang tinatapakan ko yung mga damit kong luma para mas masiksik siya pailalim para mas marami akong mailagay dyan sa drum na yan.
So may mga nabili rin pala ako dito na bag na gusto ng aking mga kapatid kasi kalimitan ng kapatid ko ay mga babae, so bag talaga yung kalimitang gusto nilang request sa akin. So bumili pala ako ng mga Class A bag from Thailand galing sa Manisan online shop. So napakaganda talaga guys ng quality at kung gusto nyo talaga, eh pwede nyong i-message at uh, mag-comment lang kayo sa Facebook page nila. So ilagay lang natin sa description yung Facebook page ng Manisan Online.
Basta ang use case lang
Bali sa Imerex pala guys, ipapadala ang ating cargo.
kung ano, gaano, gaano siya kalaki.
Bali, pag nagpadala pala kayo ng drum, eh may kasama ng isang bulilit box. Bali, salamat nga pala dun sa nag, uh, ba, ba, nag-sealed ng ating box na ipapadala sa Imerex. So ayan, so tinulungan talaga ako ng mga kasama ko sa bahay. Maraming salamat guys, and i-update ko kayo kung gaano katagal darating sa aming bahay ang ating ipapakargo. So hanggang sa muli guys, maraming salamat. So ingat po kayo palagi at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe lang po kayo kasi libre naman yan. Thank you.